Alam ko, pagod ka na sa paulit-ulit na trabaho araw-araw. Minsan, parang nauubos ng oras mo para sa pamilya at sa sarili. At dumating na ang punto na gusto mo na lang sumuko at huminto. Ngunit tandaan mo, may dahilan kung bakit ka patuloy na lumalaban. Kaya ang mensaheng ito ay para sa'yo. Isang paalala na hindi ka nag-iisa at may saysay ang lahat ng ginagawa mo. Ito ang sampung mensahe para sa mga pagod na magtrabaho. Pahalagahan ang bawat sakripisyo. Bawat pawis at pagod na binibigay mo ay hindi nasasayang. Ang bawat araw na nagtatrabaho ka ay hakbang papalapit sa mas maayos na buhay. Hindi agad makikita ang resulta, pero siguradong darating ito. Ang sakripisyo mo ngayon ang magbubunga ng kaginhawaan bukas. Tandaan mo, may halaga ang bawat pagod na pinapasan mo. Huwag kalimutan ang dahilan kung bakit ka nagsusumikap. Isipin mo ang pamilya, mga pangarap, at kinabukasan na gusto mong makamit. Sila ang nagbibigay saysay sa lahat ng hirap na dinaranas mo. Kapag bumibigat na ang trabaho, alalahanin kung bakit ka nagsimula. Ang layunin mo ang magsisilbing apoy para patuloy kang lumaban. Kahit gaano kahirap, ang dahilan mo ang magpapatatag sa'yo. Bigyan ng oras ang sarili. Hindi mo kailangang ubusin ang buong lakas mo sa trabaho. Mahalaga ring alagaan ang sarili para mas tumagal ka sa laban. Magpahinga, maglaan ng oras sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Kapag malusog ang katawan at isip, mas malakas ang iyong pagbabalik. Ang pahinga ay hindi pagtigil, kundi paghahanda para sa mas malayo pang paglalakbay. Huwag ikumpara ang sarili sa iba. May kanya-kanyang laban at pinagdadaanan ng bawat tao. Kung ikukumpara mo ang sarili mo, mas lalo kang mapapagod. Mas mahalaga na makita mo ang sariling pag-usad kahit maliit lang. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kasiyahang dala nito. Ang sarili mong progreso, hindi sa takbo ng iba.
Tandaan na ang trabaho ay hindi lang para sa pera. Oo, pera ang pangunahing dahilan. Pero higit pa doon ay may dignidad kang naitataguyod. Ang trabaho ay patunay ng iyong sipag at disiplina. Ito ay nagbibigay ng direksyon at layunin sa buhay mo. Huwag mo itong tignan bilang pasanin lang, kundi oportunidad na magbibigay saysay. Kapag nakita mo ang kahalagahan ng ginhawa mo, mas magiging magaan ang pakiramdam. Magpasalamat sa bawat maliit na bagay. Kahit pagod ka, ang pagkakataong may trabaho ka pa rin. Maraming tao ang walang ganitong oportunidad. Kapag natutunan mong magpasalamat, mas nagiging magaan ang bigat ng buhay. Ang simpleng sweldo, kahit maliit, ay biyayang dapat ipagdiwang. Sa puso ng mapagpasalamat, laging may lakas at pag-asa. Huwag kalimutan ang pangarap. Minsan, dahil sa pagod, nakakalimutan mo kung ano ba talaga ang gusto mo. Pero mahalagang manatiling malinaw ang direksyon ng iyong buhay. Ang trabaho mo ngayon ay tulay lamang papunta sa pangarap mo bukas. Kaya't huwag mong isipin na habang buhay kang maiipit sa sitwasyong ito. Kung patuloy kang nagsusumikap, dahan-dahan mong mararating ang pangarap mo. Matutong humingi ng tulong. Hindi mo kailangang buhatin lahat mag-isa. Ang pagbabahagi ng bigat sa pamilya o kaibigan ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay paraan para mas gumaan ang dalahin. Kapag may nakikinig sa'yo, mas nagiging magaan ang pakiramdam. Tandaan, may mga taong handang tumulong at umalalay sa'yo. Isipin na ang pagod ay pansamantala. Walang hirap na walang katapusan. Ang pagod mo ngayon ay mawawala at mapapalitan ng saya kapag nakita mo ang bunga. Kapag nadarama mong walang saysay, isipin mong lahat ay parte ng proseso. Kahit mahirap, ito ay pansamantalang yugto lamang. Mas matamis ang tagumpay kapag pinaghirapan mo ito. Isama ang Diyos sa iyong trabaho. Hindi mo kailangang harapin lahat ng laban ng mag-isa. Kapag dumating ang punto na sobrang bigat na, ilapit mo lang ito sa Kanya. Ang pananalig ay nagbibigay ng lakas at direksyon. Kahit walang nakakaintindi sa hirap mo, siya ay laging nandyan para sa'yo. Sa Diyos, may kapayapaan at pag-asa kahit sa gitna ng pagod. Ang pagod mo ngayon ay hindi walang halaga. Ito ay puhunan para sa mas maliwanag na bukas.
Kaya huwag mong hayaan na ang bigat ng trabaho ang sumira sa pangarap mo. Patuloy kang lumaban, magpahinga kapag kinakailangan, at bumangon muli. At tandaan mo, habang may pag-asa sa puso mo, walang pagod na hindi kayang lampasan.